Kulang na kulang ang SONA sa fourth State of the Nation Address ni Pangulong Bongbong Marcos kahapon. Anya, kung pinahayag na rin naman ang di umano'y kapalpakan sa flood control projects sa Pilipinas, dapat natutukan din ni PBBM ang iba pang issue na kailangan ng accountability. Wala ang usapang ICC at impeachment sa fourth SONA ng Pangulo. Sa ngayon, wala pang official position ang palasyo tungkol sa posibleng pag-rejoin ng Pilipinas sa ICC matapos maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte noong March 11. Issue ngayon ang kung sakop pa ba ng International Tribunal ang kaso ni Duterte dahil hindi na tayo miyembro nito. Maging ang issue sa confidential funds at impeachment ni VP Sara, wala rin sa SONA ng Pangulo. At kahit nakasentro ang SONA sa public services, nasnab naman ang usapang sahod sa bansa.
Move that we elect Senator Rodante Marcoleta as chairperson of the Committee on Accountability of Public Officers and Investigations. So move, Mr. President.
Any objection? Hearing none, Senator Marcoleta is so elected.
Mr. President.
Attorney Rowena Guanzon po ang inyong lingkod. Kakapakinig lang po natin ng SONA speech ni President BBM. Pero ako, sabi nga nila, sa 3 taong pinaghihintay natin na baka sakali naman sa kagitnaan ng kanyang term ay talagang kakayanin niya ang mga problema ng Pilipinas at ang gutom ng mga taong bayan. Ito po, SONA niya ay dapat tinawag nating desperate state of the nation. Kasi desperate na talaga siya na makuha niya uli ang magandang loob natin. Lalo na yung mga taong bumoto sa kanya. At ang mga taong hindi man bumoto sa kanya, pero tayo umaasa na sana po ay gampanan niya ng mabuti ang kanyang mga katungkulan. Lalo na stop niya yung corruption. Pero nung unang SONA niya, 3 years ago, ay fresh na fresh pa siya. At hopeful naman po tayong lahat kahit tayong mga hindi bumoto sa kanya. We wished him success, lalo na ako. Kasi nga sabi ko, baybayan ko rin po ito. Kung kayo na po nanalo dyan, edi pag galingan nyo. Galingan nyo. Para kami naman po ay maging proud na Pilipino kami. At ang mga pobre ay makaahon man lamang sa termino nyo, Mr. President, na 6 years. Ngayon sa midterm, 3 years, ano na ito? Desperate ka na.
Kasi palubog na. Everything is going downhill. Dadagdagan mo pa ang tax na binabayad ng mga karaniwang tao. Habang ang mga may-ari ng mga minahan na iba ay kamag-anak mo at ay iyong mga financial contributors ay hindi mo ginagalaw ang kanilang kapiranggot na tax sa mining. Dapat sagutin din yan ni Speaker na pinsan mo, Mr. President, kung bakit ang taxes sa mining ay hindi gumagalaw. Siya ba ay may mga interest sa mining? Yan din ba ang dahilan kung bakit ang Maharlika Fund natin ay napunta na naman sa isang investment kuno sa mining? E mining lang kayo ng mining dyan. Kayo lang naman nagmamine eh. Ang makaraniwang tao na manggagawa, ng mga nanay na, pinagkakasya na lang po o ano ang laman lang ng kanilang bulsa sa araw na yan, pinagkakasya na lang sa 3 beses makakain man lang sa isang araw ang lahat ng miyembro ng pamilya. Pero ano ang pinaka bongga talagang statement ni BBM, yung akala niya palakpakan natin siya nung sinabi niyang mahiya naman kayo. Alam naman ng taong bayan, mga kawatan kayo, mahiya naman kayo. Eh, ba't naman ho kami papalakpak sa kanya? Eh, napakalapit ho sa kanya eh. Nang dapat niyang sabihan na, mga walang hiya kayo. Tigilan niyo lang, kundi puputulin ko yung mga daliri niyo. Napakalapit po sa kanya. Ano sabi ni Professor Winnie Monsod? Abay, wala siyang nakikitang mga pagbabagong maganda dahil ang mga nakapaligid sa presidente ay mahiya naman kayo, President BBM. Hanggang ngayon, di nyo pa binabayaran ang 203 billion ng estate taxes ng namatay niyong ama. Na natalo na kayo sa kaso, hindi nyo pa rin binabayaran. Bay, kung sana binayaran nyo yan, nakaahon man lang tayo ng konti. Hindi po ba? Mahiya naman kayo na ang budget ay hinayaan ninyo na i-chop-chop, i-chop-chop, <laughs> i-chop-chop ng pinsan nyo na ginawa nyo pa rin speaker ngayon. Mahiya naman po kayo. Kayo po talaga ang dapat mahiya sa mga Pilipino, sa mga karaniwang taong halos hindi na makakain. Halos maglalakad na lang po dahil wala ng pamasahe.
Mahiya naman kayo. Anong pagbabago po ang ginawa ninyo sa 3 taon? Cosmetic? Kumbaga, cosmetic? Pampapo. Grabe. Dilubyo. Kalamidad. Grabeng baha. Ha? Ilang araw na baha? Isipin mo, may gobyerno ba ba tayo? Nasaan yung mga rescue boat, mga... Pinakita ba kayong mga ano? Yan sa mga Marikina River? Ang mga lifeboats? Wala, wala akong nakita. Kaya, magtatanong ka talaga, saan napunta ang bilyon-bilyon na funds para sa flood control? Bilyon ah, hindi milyon ah. Flood control, billions of funds. At parang ito yung baha na hindi ko narinig na may abiso, merong warning. Kasi nga, ang ano yan? Yung weather, ano, bureau, eh halos naputulan na ng dalawang paa, putulan pa ng dalawang kamay nung na-stop ni Duterte administration ang Project NOAH, eh, diba? Kaya yan ang problema talaga. Kung iba yung priority. Ilang beses ba tayo binabagyo bawat taon? Siguro mahigit kumulang 12? Alam yan eh. Alam yan ng gobyerno natin eh. Ngayon, magkano sa ekonomiya ang cost ng bagyo na yan? At ang cost sa lives, di ba? Eh bakit taon-taon hindi prepared? Eh kasi kung saan-saan naman nilalagay ang pera eh, ng gobyerno. Ang dami kasi mga corrupt eh. Eh, o para reclamation. Lahat bibigay ng permit sa reclamation. Reclamation na reclamation. Palagay nyo, yung mga corrupt, walang kita dyan. Sa pahintulot lang, permiso, license na mag-reclamation sila. May datong sila dyan. O ikaka-reclamation nila, saan ba pupunta yung tubig? Di ba? Baba talaga. O, pwede bahang-baha sa Maynila. City of Manila, di ba? Yun naman sa Quezon City, andun kasi yung dam, di ba? Pero naman, taon-taon, ganun. Alam na natin yun. Hindi naman ang solusyon ay ililikas lang yung mahirap. Yan ang solusyon. Taon-taon, ganun na lang. Abay, mag-isip-isip naman po kayo. At ang laki ng sweldo nyo dyan. Ang lalaki ng mga pondo dyan. Nasaan na po yung flood control na funds? Dapat po, suriin yan ng Committee on Appropriations sa ng ating Senado. Kung hindi po ninyo kaya ay Ikontrata po ninyo sa marunong ng mga kumpanya niyan. Eh bakit yung ibang bansa? Kinakaya naman nila kahit bahain sila, eh namimitigate nila kumbaga. At may solusyon sila. Dito sa Pilipinas, dami kasing kawatan. At kurakot ang gobyerno, talagang walang solusyon sa problema natin. At taon-taon, ilang bagyo at baha ang dadaanan natin. Sila sitting pretty. Kaya mga kababayan, magreklamo kayo, banatan nyo sa Facebook nyo, sa TikTok nyo. Kaya kailangan narinig nila tayo na we will not put up with this. We will not put up with it. Napaka-normal na na titiis na lang tayo ng ganito. Hindi po to normal. Hindi normal. Abnormal po ito. Abnormal.